Hi guys, good morning. Magdidilig muna tayo. Magtatanggal muna tayo ng mga dumi dito sa harapan guys. Kasi sa sobrang ulan guys, mga sira na rin yung mga ano ko. Ito guys, yung mga halaman, yung mga mani guys, yan. Nangatumba na yung mga mani guys. Guys, punta tayo dito sa may sili guys. Tingnan natin ito, ang daming hinog guys. Ayan guys. Yan, ang dami. Tanggalin na natin sila, yung mga hinog. Kasi sa sobrang umuulan, ay, yan. Ayun guys, yung mga mani dyan. Yan, mga sira na sila. Dahil sa araw-araw na ulan. Yan. Yan guys. Ang papaya natin ay malaki na. Yan. Kung ilan-ilang piraso lang sila. Yan. Yan, mga mani. Ito, hindi na nakalaki gawa ng sa ulan. Yan, malalaki na sila. Oh. Gagawa muna tayo guys. Dilig muna tayo.
Ito naman tayo guys. Yan, dami-daming dumi. Kailangan natin tanggalin yan guys. Okay guys, thank you guys sa iyong panood.